Okay guys, gagawa tayo ng secret room. Anong ibig mo sabihin? Nakikita nyo ba yung lumang fish pond? Sa ilalim nun, gagawa tayo ng maliit na ocean park.
Imposible yan. Mahirap yan.
Walang mahirap sa magaling. Ito yung naisip ko. Ang lumang fish pond ay gagawin nating base. Tapos dito sa malayo, gagawa tayo ng lagusan.
Matigas ang lupa doon.
Huwag kayong mag-alala dahil gagamit tayo ng heavy equipment.
Bibili ba tayo ng backhoe?
Sobrang dami niyong tanong. Basta ito yung mangyayari. Ang una natin gagawin, itatransfer natin lahat ng isda. Dahil dito tayo gagawa ng aquarium room. Na! Bubo!
Number 12.
Ha? Mga bobong isda! Nagpapakamatay! Gagay! May tubig! Ayaw sa tubig! Isdang bugo! Ang dami! Ang galing! Ang yes, kat sir.
Kailangan naming maidrain ng tubig upang masimulan na ang pag-construct ng ating secret room at para na rin mailipat ang mga natitirang tilapia. Inilipat rin namin yung mga aircons na ginamit natin sa last to leave the aircon room. Maraming gustong bumili nito at marami ring nagsasabi na ipamimigay ko na lang. Sa tingin nyo, alin kaya ang mas mabuti?
Yay, yay! Para sa proyektong ito, kailangan namin gumamit ng backhoe. Hala, nabangag!
Ala, nabangag!
Maraming oras ang malalaan sa pagmano-manong pagbabawas ng tubig. Kaya gumamit kami ng heavy equipment upang ito ay mapadali. At para na rin mabilisan ang paggawa ng lagusan.
Para tayong nasa Ocean Park.
Kinabukasan dumating ang ating tempered glass. At dagdag kaalaman, ito ay may kapal na 1/2. Medyo mahal ito kumpara sa ordinaryo. Pero syempre, uunahin natin palagi ang safety. In-extend namin ang taas ng lumang fish pond para magiging underwater yung dating. At dahil sa palaging pag-ulan, problema ang bumabalik-balik na putik sa loob. Binilisan namin ang paggawa nito at akala ko matatapos lang ito ng isang linggo. Pero isang buwan namin tong tinatrabaho.
Sarap ng buhay!
Pagkatapos magawa ang dingding, ang problema ngayon ay ang pag-install ng tempered glass dahil sa sobrang bigat nito.
Dito gumawa kami ng maliit na tunnel para masikretong tingnan. Dito, maiksi lang talaga. Pero sinasadya namin ito para mas amazing. Binuhusan na namin ang taas ng semento. So dito, para kang nagte-treasure hunting kasi may mga ganito. Sabi ng unang may-ari, ang lugar na to ay parang ginawang swimming pool. So ni-revise ko na lang para kaunti na lang yung gagastusin. Pero malaki pa rin yung gastos. So dito, since wala pang aircon, sobrang init. Tingnan nyo, pawis na pawis na ako. So ang gagawin natin dito, maglalagay tayo ng ex-house, tapos maglalagay rin tayo ng aircon kasi di talaga kaya sobrang init.
Bata pala ako, ganito na ang trabaho ko. Atak madala man kuno. Tabangin ko.
Ito yung filter natin para presko yung umagos na tubig.
So ngayon guys, meron kami nakita ditong bulate. Ito.
He fucked up.
At dito guys, lalagyan natin ng takip para hindi halata. Gusto natin magmukhang sikreto talaga. Kung pupunta ka dito at hindi mo alam na may ginawa kaming kwarto, wala ka talagang ideya. Ito ang pinakabangis sa secret room na makikita mo sa buong internet. So ngayon, susubukan naming lagyan ng aircon. Ewan ko lang kung tatalab.
Hindi lang aircon ang nilagay namin, kundi pati na rin blower na magsisilbing exhaust. Pero walang sinabi ito dahil sa sobrang silyado ng kwarto.
So dahil parang impyerno sa loob, susolusyonan natin. Etong takip sa taas, tatanggalin natin.
Pinalitan namin ang bubong upang maiwasan ang suffocation dahil kinabukasan maglalagay na tayo ng tubig.
So ngayon napalitan na yung takip, hindi na siya mainit. Katamtama na ang temperature dito sa loob. Sinicheck namin kung may lulusot man na tubig dito sa siniselat namin na mirror.
Maniwala kayo't sa hindi, dalawang truck ang kailangan upang mapunan ang aquarium na to.
Pangalawang truck na tubig na to.
Maliligo ako mula hapon hanggat gabi. Pero, hindi ako matatakot sa baki.
Habang tumataas na ang tubig, may mga naglilik na na parte sa gilid-gilid. Kailangan namin itong itigil upang sa pag-repair ay makakatuyo ang epoxy.
Fuck! Bagi, go, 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 go! Go, go, go! Ngayon, lalagyan natin ng palaka! Ayaw, ayaw!
Jong! Eto guys, oh, tingnan nyo yung level ng tubig. Pa-curve na siya.
Habang lumalalim ang tubig, kumukurba ang nilagay nating tempered glass. At eto ang aking kinabahala.
Nilagyan na namin ng pangalawang truck na tubig. At ang nangyari, yung salamin na ganito, gumanya na. Natatakot ako baka bumigay. Ilang linggo rin namin itong pinaghirapan. Sana man lang matapos at malagyan natin ng mga isda bago pa man mawasak.
Kakasabi ko lang at nangyari ang hindi dapat mangyari. May lumabas na matinding leak at ang pinaka-worst ay bumigay ito.
Basta malasay.
Labis ang aking pagkalungkot dahil kami ay nag-expect na ito ay maging successful. Umaraw man o umuulan, araw-araw pumapalag kami para sa proyektong ito.
Kakasabi ko lang at yun nga, nangyari nga ang ayaw nating mangyari. So ngayon, titingnan natin dito sa underground. Wala talaga guys. Sobrang laki na ng gastos ko nito at maraming oras na rin ang nasayang. Walang mahirap sa magaling. Eto na ngayon ang itsura. I-rebuild natin.
Iniba namin ang paggawa at mas lalo pa itong pinatibay. Siyempre gagawin natin ang lahat dahil basta may problema, laging may solusyon.
Ngayon, tapos na lahat. Eto na talaga yung final. Masisira man o hindi, tapos na ako dito. So pangalawang truck na to ng tubig, sana hindi mabasag. Kasi eto na lang yung last chance natin.
Habang nagre-refill sila, kami naman ay bumili ng isda para maging Ocean Park itong tingnan kahit tubig tabang. Biglang tumagos na naman ang tubig. Lahat ng available na pandikit ay nilagay na namin. At least man lang makabawas sa leaking.
Subukan namin kung gagana ba itong Vulcaseal.
So ngayon, susubukan natin mag-dive. Siyempre, ang ating secret room ay pwedeng matutulugan kaya gumawa rin kami ng higaan at saka lamesa. Okay boys, ipapasyal ko kayo sa underground world. Yes! Pasok guys!
Ito na siguro ang pinaka-coolest na nagawa natin. Matutulog kasama ang mga isda. Oy, ano masasabi mo? Baka gusto mong pumunta sa palasyo. At ang susunod natin na content ay gagawa tayo ng palasyo na gawa sa kahoy.